Magandang umaga po sa inyo lahat. You're watching BeupTV. Andito pa rin tayo sa Area 2. Ito yung binakuran namin dati na lupa. Yung part ng ano to, palayan na to, nakapasok dito. So yung plano natin, sa second crop, first crop ngayon, Bong, no? Kasama natin si Bongbot, saka si Butsoy. Nandiyan si Butsoy, oh. First crop ngayon, pero hindi kami magpre-first crop muna. Yung plano ko, second crop kami magtatanim. Ako na yung magpa-farming. So mula dito, ayan, gagamitin natin to. Ya, di pa niya ba, Bong? Makakuha kaya han duha ka sako? Ah, hanggang doon sa ibaba. Nandun ang barbed wire dyan eh. Yun ang boundary. At saka ito, yung pinaka-last na poste, paakyat doon. Ah, at saan? Ah, nandito pa pala. Ah, tari pag-ispiyak ang poste. Tingnan natin dyan. Ah, ito pa. Yan ang poste, oh. Pinaka-last na poste. So, paakyat doon. No, nag-slide sa Bong, no? Nagsa-slide papunta doon sa itaas. Yun ang lote natin. So, ito, palayan talaga to. Palayan. So, gagamitin natin yan, Bong. Tataniman natin. Second crop na. Oo, second crop na. O, punta tayo dito. Dito tayo sa kabila. Titingnan natin, isusurvey natin yung tataniman natin ng palay. Magpa-farming ako ng palay sa second crop. Huwag muna ngayon, gusto ko kasi yung lupa makapagpahinga. Sobrang exploited na yung lupa eh. Mga duha ka sako, Bong? Kung nami mo may. Di ba? Mula doon hanggang doon, mga i-repair lang ang kuwan, no? Ang kalog, no? Yan. Ito sa atin to eh. Itong dinadaanan natin, pasok to. Yung kailangan lang dito, kailangan talaga itong alisin yung mga lilim na yan, no? Para gumanda yung lubi, yung niyog. Dito ko plano magpatayo ng kuwan eh. Ng bahay, Bong. Oo, para layuanay ta kay baka pag magkadikit yung bahay natin, araw-araw hingian mo ko ng bigas. <laughs> Oh, malapad, Bong, oh, asada, oh. Oh. Dito tayo. Baba tayo dito. Itong mangga, wala to.
Wala talaga to. Hindi ka makapagtanim dito sa itaas, sa ibaba. Dahil ang lilim, sobra. Yung space na inoccupy ng mangga, sobra-sobra. Pag kinuha mo yan, tinaniman mo yan ng niyog. O di kaya kape, kakao. Meron kang income. O, hanggang dito, oh, pwede na mo yung maumahan, no? Di ba, Bong? Ano na, ulubi? <coughs> Lapad pa na gali, ya. Imo lang da i-close, butang mo lang da sang kuwan, no? Sang pilapil, oo. So, yung niyog na yan, nakuhaan mo na bunga? Oo, nawala gid, no? May lilim kasi. Tingnan mo to. Ito yung disturbo. Oo, pag nakuha to, iwan mo na yung mahogany. Ito, pag nakuha to, gaganda to. Ang mahogany kasi okay lang kasi pataas siya eh. Yung mangga kasi, nakadapa. Oo, may ilang-ilang din doon. Araw, dyan oh, ilang-ilang oh. Oo, Doy, oh, ilang-ilang, Doy. Maraming ilang-ilang dito. Hindi pinapansin dito, Doy. Ikaw, bili ka ng bili. <laughs> Oh, ito pa. Oh, ari pa, oh. Wala to. Dapat to palinisan. At saka lagyan ng kape. Pag na malinisan na, kape yung ilalagay. Katulad doon sa area 4, gumanda yung niyog doon kasi walang lilim eh. O, ito, ilang-ilang din yan, oh. Di ba? Ilang-ilang. Kapna gani, Bong? Ang punta niya, utda. Ang dira sa, paano? Oh, sa may ga-green. Hindi, hindi pa, panubuhi pa. Panubuhi pa gid. Na, da, oh, sige. Na. Hindi pa na maganda yung ilang-ilang kasi tumataas na ng tumataas. Oo, ihawan ka. Mahirap. Pahirapan yung pag-harvest pag ganun, pag na, tumataas ka talaga eh. Oo. Dapat ganun lang, nakadapa lang siya. Ano, gagapa lang sa balabong? Hay, hindi sa magapa kung hindi mo pagkapunon. Tataas talaga ng tataas yan. Ito, maraming kawayan dito. Pwede na tayo magpatayo ng, no, kubo. Gani, maraming butong. So, yung tinuro ko doon kanina, tataniman ko yun ng palay. Magpa-farming na ako ng palay, Bong. Konti lang yon. Dito yung pinakamalawak sa kabila.
Tayo na ang magpa-farming dito. Oh, yan, cake. Cake yan, cake. Galing sa kalabaw ni Bongbong. Oh, ito na yung palayan natin. Si Bongbong ngayon yung tumanim nito eh. Imo ni Bong, no? Isa ka sako to, dito magi, oh. Ito yung tataniman natin. Pagkatapos nito, magsi-second crop tayo. Ako na yung tatanim. Kasama doon sa kabila na hindi nataniman. Ito lang part na tinaniman ni Bongbong eh. Mga ilang sako yung binhi mo, Bong? Isa? Isa lang na eh? Sus, kapag laing humay. Ari lang maganda, ito lang oh.
Hindi makaunat ng tubig yun. May tubig ang
Yan pa ang boundary natin oh. Yan po, na tumba na ang kuno, haligi oh. I-repair natin yan. Ito yung palay na ini, ito na yo, palay ni Bongbong na yo. Ang gaganda. <laughs> So ito, tayo na magpa-farming dito. <laughs> Supot-supot na eh, magbunay oh. Are oh, madamol oh.
Hari mo na
Madamol-damol, are wala oh. Kasi yung palay kasi, dapat sa palay na alagaan at saka yung binhi maganda, Bong.
Wala sa wala subong niyo.
Oo. Ano niyan, ang lakay, di ba lakay ang tawag dito? Ito yung matataas. Meron yung mabababa. Ano to, RC10?
Oo.
RC10 daw to, na pag
Magbahaw.
nagbahaw na, pag lumamig, parang bato. Oh, parang kumakain ka lang ng bato, kailangan matibay yung ngipin mo. O ito, wala to. Ito pwede pa to taniman dito mo. Isang mga kahoy-kahoy. Kay Dudoy ito nga kape, daro pwede daw. O, kay Bongbong to eh. Si Bongbong yung tumanim nito ngayon. Ako na yung tatanim nito sa second crop. Pinapabayaan kasi eh. O ito. Ito yung nataniman ni Bongbong. Isa kasako lang ni Bong. Doon ka daw.
Isa dahil.
Ay, pila lang ni kasako tanan-tanan. Duha lang.
Tatlo guro kung sobra. Ay gamay lang na di, gamay lang to oh, gamay na di, padako pa sa tunga yo, kalapat.
Ay, pila naman lang tos punta oh. Merong part na hindi nataniman. Ito yung tataniman natin. Mula doon sa tinuro ko kanina hanggang dito, hanggang doon sa kabila. Magsasa second crop na. After makapag-harvest si Bongbong dito, pagpapahingain lang natin yung lupa.
Oh, ito parang okay to ah. Kung hindi sana pangit, okay sana. Oh, itong wala hindi nataniman. Simula doon hanggang dito, tataniman natin. Yan. Oh. Di ba malawak? Diri tayo magi mo ah. Ari oh, tambo oh, kag. Ano yan tambo? Labong? Ginautan ni Bong no? Dalusan? Di ba dalusan? Oh. Saan yung masarap? Dalusan or kawayan? Ang butong nami pa no? May ito ka to?
Wala sa lagyan na lagyan daw.
Oh, dito gina may wala to ho. Ito merong sapa dito. Ha? Ito yung kagandahan, may pwede kang maligo dyan habang nagpa-farming ka dito. Bongbong kasi hindi naliligo eh. Nagpa-farming lang, nagpa-farming, hindi naliligo. Why na man di Bong may nagapahalab guro? Ina pwede ni ma-extend yung kag. Di ba? Ito yung tataniman natin. Mag-arado kamo Bong pila ang suktanay de? Oo.
Abang di na adlaw.
500 ang adlaw. Pila ka oras ng isa kadlaw? Oo. Tapos hapon?
Sa alas 10 hasta alas 4.
Ari ito mahugan eh. Ano to? Malaki. Pwede na pasarahe. Ano na pag nanay, oh?
So, why? Kuan mga balay-balay.
Oo. Saka yung mga Gmelina, marami pa doon, no? May matanom na tanan nga kwan, nga ang saging na, oo, ilubi na na.
Oo, sabi na. Dako na. Lampas ato sa ito sa
Oo, oo. So ito, tataniman natin to. O, doon tayo ikot sa kabila. Malawak to. Kung nami ang palay mo ba, mga pilay harvest mo? Halin sa punta pa kadto de. Kung manami, mag-harvest ka 40? 40 sakos ng tanan? Ah, may gamay.
Depende na lang kung ano ma banana kung ma
Kung nami ang humay mo, 40 lang ma-harvest mo.
hindi man tanan ka harvest kay
Nano ato? Sus, Marius.
Plano ko, tanom akon, Bong. Ito. Ay, tubig di, wala sa tubig pa, no?
Ay, ito kang ilog.
Ma-adretso na din, oh. Kay manubo di, oh, eh, oo.
Dito na kaya.
<coughs> Dapat patalangon mo to pasulod, eh.
Oo.
May tubig sa gali nga kuhaan yan, oh.
Dito lang yan sa.
Andito lang ya.
Hindi
Manubo.
gani.
Paano sa magsaka?
Dito lang yan, dito lang sa atong Bumbahan mo diyo eh.
Andito lang ya, oo.
May bumbahan.
Pwede kung may bomba ko, eh. Oo, maganda to. Ako na di mangumas ini. Ako na magpa-farm, oh, ang lawak nito. Ito yung susunod na project natin. I-update ko kayo. Kalapad-lapad, oh. Asa pa na, oh, di ba? Gani, may tubig nga kuhaan ka to. Hindi dito, gidya ba, soy. Ang ilig to, sige-sige ilig, eh. Oo. Duha ka adlaw na nimo guro nga patalang do. Diretso na di guro, Bong. So yung lupa natin hanggang doon pa. Kuha tayo ng balinghoy. Pwede na guro, Bong, no? Oo, gamay lang. So, si Bongbong kasi, nagtatanim, hindi nabibigay. Lapad pa na da nga duta, oh. Amo pa na ang plano ni Dodoy, di ba? Patanom man sa mga kuan, kay kasaba, may kasabay kay sa business ba, Bong mo? <laughs> Way na di tamnan si Bongbong.
Ano na, may mga mas maganda na tanong. Ah,
Oh, tawid tayo na dyan. Kuha tayo ng balinghoy. Oh, malinis yung tubig dito. Malinis ang tubig, di ba?
may mga karabaw sa kisa sa
Ah, doon sa itaas, mayroong kalabaw doon.
bra sa.
Oo. Sige. Ito tayo dito. Hanggang dito pa yung lupa. Doon pa yung boundary, nandyan pa, oh. Yan ang boundary. Tapos na, Bong. Oh, malaki, oh. Diyan, oh. Oh. Malaki. Ayos na na.
Dito ba ni?
Ay.
Di ba kan? Sarado.
Masarap to ilaga eh.
Yelo ni kag.
Yelo, oo. Manang nami kay yelo. Oh, ako nang bitbit nito. Ako kakain nito eh. Oh, ikaw yan, ikaw ang bibitbit yan, Bong. Okay na.
Katanim mo lang to, Bong, ini oh. Katanim mo lang to, bago lang itanom. Gani. Ang ini nga duta, di pang balinghoy ni kamote.
Ara na kamote ka sa unahan.
Dra oh, na bunbun kasi parang powder yung lupa para sa mga naglalaman na pananim, pwede yun. So tayo?
Dito ko na may kampo ka na yung to.
Oo.
Kay kanto kay Ritse.
Ah.
So isa ka lupa na yung garay sa
Oo. O, tawid na tayo. Balik tayo. Kaya nagaunod na? Nagaunod na?
may pabago pa lang. Ay tapos na
Pagtapas?
sa
Oo.
sa iya sa
Oh, meron tayong kamuting kahoy.
ano ba na
Balinghoy ah. Ano, pwede ka pa di ka isa pa kakahon, no? Bong, no? Pwede burahan isa di kakahon, no? Oo. Gani. Tiyempo lang kulang agay, tiyempo. So ito hanggang dito yung palayan natin. Papunta doon sa kabila. Saan tayo dadaan, Bong? Dito dyan? Tayo. Ito, masarap to. Sa kape, pag may kape ka nito. Kaya lang hindi ako nangangape, nagkumakape. Oh, yan, Gmelina yan. Pag meron kang project na bahay dito, kubo, pwede gamitin yan. Ano, patay ni sa bunghaw? Napatay.
Sila may mga pamilya
Kanugon, kadako-dako pa oh. May guong. Yun kasi yung sakit ng Gmelina eh. Merong stem borer. Yung borer, binubutasan yung kahoy. At saka pag na may butas na, nagkaroon na ng damage yung kahoy, tuloy-tuloy na yun. Hanggang mamatay. Oh. Yan, mga Gmelina din yan. Gmelina, no? Muna, oh.
para pa ilang-ilang niyo.
Oh, ito ilang-ilang din to. Kapunawa ganit, soy. Ang punta na utda. Ang punta hindi sa ang punta lang mga mahumok bala. Na, dra, na. Very good.
Udah mo di.
Ay, hindi naman ganun gid karami. Eh, oh, ito, kwanto? Bukado. Ito na yung lote ni nanay pa. Oh. Bago tayo umuwi, mangunguha muna tayo ng labong. Dito sa amin, ang tawag gani, para, tambo. Masarap to pag may gata eh. Si Bongbong yung kumukuha. Makati kasi, Makati. Ito. Makati. Panitan ta na guro, Bong. Oh, Bongbong na yung bahala. Bisita tayo eh. Yung bisita kasi buwisit eh. <laughs> Damo-damo ka man di kuhaan, Bong, ah, basi mawad-an di galing ikaw sang ulutanon.
Ayaw mo ayaw.
Damo ka man di kuluan ah, no?
Ito ito dako dako
Babaw to, then. So then, why na? Ah, oh, meron nga. Oh, si Butsoy makuan kag.
Ito, dako dako kayo. Gamay na.
Na mani. Na gani gagmay na.
Masarap daw pag maliit.
Ang damo na nagtatlong bilog.
Ay, ako man niya makaon. <laughs>
Medium na damo ah.
Gani man. Tatlo lang daw, tatlo piraso lang daw, Bong. Oh. Yan, ito pa. Masarap to. Meron ka lang maliit na isda, pinamalhan, ayos na. Pinalamalhan or sa pinirito na isda, kahit ano kaliit, pag merong labong at saka may gata yung labong, masarap na. Makasurvive ka na, sino? Si Butsoy kasi hindi kumakain ng mga ganito eh. Gusto niya Jollibee eh. McDo, yun, Mang Inasal. Oh. Pag ganito yung ulam, tinitingnan niya lang. Umuulan na. Paano balat dyan, Bong? Oh, ay ka nakatlaan? Grabe ay mo nga panit, no? Yung panit kasi ni Bongbong parang panit ng kalabaw eh. Oo. Yung mukha parang baka. <laughs> Yung mukha ni Bongbong parang baka. Yung panit parang kalabaw. Ay kung ikaw, Bong, kung papilion ka, Bong, saan ka gusto ang imong itsura, kalabaw or baka? Saan yung mas pogi? Kalabaw or baka?
Nani guro ka karabaw yayo.
Bo, itsura? Mas gwapo tan ang kuan, ang mas pogi yung baka. Kasi maputi eh. Di ba?
Wa magapaligo ang baka.
Wala ka paligo ang baka?
Nang karabaw ya katubog yang karabaw eh.
Ay, te, wala ka magkapaligo kag. Paano ka maging kung sa bagay tama siya.
Karabaw.
Dapat kalabaw siya kaya hindi pwede ka maging kalabaw, Bong. Hindi ka kasi naliligo eh. Dapat ka sa'yo baka or kanding.
Ding.
<laughs> Loko-loko to si Bongbong, oh. Okay man ang obra ni Bongbong, ah. Damo ang kape ni Bongbong, ah. Pag dumagko to, Bong, nami tani kung mabunuhan.
Oo.
Witik-witikan lang bala buno.
May ara abi nga daw pula.
Pigado, oo. Pero kung makakuha na, yung gamot, pag nakakuha na yung gamot, lumaki na yung mga ugat niya, gaganda yon. Ganun talaga pag bata pa yung tanim. O sige, alis na tayo. Ito tubo ni Tita Bibing. Tita Bing, ito yung tubo mo ba, Tita Bing, oh. Tingnan mo. Mukhang okay din. <laughs> Tita Beng, yung gawin mo, Tita Beng, sa tubo mo, pakuha mo yung mga kahoy na ano, na mga malalaki. Kasi may lilim yung tubo mo, hindi lalaki talaga. Katulad niyan, oh. Hindi yan lalaki. Tulad to sa mangga ni, ano, mangga ni Bongbong, oh. Dapat tukunan ng sanga. Ito hindi to lalaki, sa ilalim ng mangga kasi. Ito. Ayun na. Sige. Basta tayo. Hanggang sa sunod na naman, eh, no? Balik naman tayo sunod. Hanggang dito lang po muna tayo. Hanggang sa muli. Maraming salamat po sa iyong panonood. Mabuhay po tayong lahat. Ito ang BeupTV.